Hello mga Lods! For today's videos ay mag-harvest po tayo ng lemongrass. So ayan mga Lods, sinaharvest ko na yung tanglad. Bali pinuputol ko muna yung mga lemongrass at inaalisan ng mga lupa-lupa at isa-isahin ko yan na paglilinisan dahil uh, para ready to pick up na, na doon sa magbibili niyan. Ganito ang ginagawa ko guys. Tinatanggal ko kasi yung may mga lupa-lupa niya at saka mga tuyong dahon. Siyempre para paulit-ulit naman tayo na bilhan ng buyer ay kailangan natin na uh, malinisan ng maayos yung ibebenta natin para naman uh, paulit-ulit na tayo ay suki na pagbilihan talaga ng mga buyer ng tanglad. Bali ikatlo na nga po pala itong pag-gusi ko nitong tanglad. So pangatlo na po siyang na-harvestan ko at pang tatlong tanim ko na. Siyempre po, napakainit ng panahon. Nandito ako sa ilalim ng puno ng saging para hindi siya mainit. Kahit po nilalagnat po ako, ay go pa rin ako sa pag uh, bebenta ng kung anong maibebenta ko para may pambili po ako ng bigas. Bale, binibenta ko nga po pala siya online. So wala naman pong bumibili dito sa uh, aming barangay niyan or sa kung sino man na tao, wala naman pong bumibili. Uh, online ko lang po siyang binibenta. Yan, so kahit masakit po ang ulo ko ay talagang nagtsatsaga pa rin ako na bumangon. Kasi alam nyo, wala naman po akong aasahan yan na sa bahay. Kasi yung, uh, wala-wala talaga po ngayon, napakamahal ng bigas ngayon. So kailangan din na mag-isip ng paraan talaga na para makabenta. Kahit na yung mga laing-laing nung isang araw, bumibenta po ako ng laing sa mga tindahan. Kung hindi po kasi ako magsisipag, talagang wala din. Walang mangyayari po sa buhay ko kasi habang ngayon nagtatry nga po ako mag-apply ng trabaho, kaya lang pinag-iisipan ko pa dahil nga po uh, dito sa pag-iiwanan ko dito sa bahay, kailangan dapat po nakasecure. Isa po pa kasing inaalala ko, hindi ako basta-basta po mag-apply ng trabaho, lalo na kung mabibigat yung trabaho kasi alam nyo guys, mayroon pa akong karamdaman, yung cyst na mayroon akong bukol na hindi po siya pwedeng uh, mahagard kasi pag once na nasobrahan sa pagod at saka mabibigat na trabaho ay namamaga po siya. So mahirap kasi operahan po yung aking likod. Sa ginagawa ko po palang yan, talagang tinatanggal ko yung mga ano niyan, yung mga uh, mga patay ng ano uh, tanglad. Kailangan tanggalin yung mga naninilaw na mga dahon, ganyan. Tapos yung mga maliliit hindi na pwedeng isama dyan kasi alam nyo, uh, mga pangtanim na lang yon. Kasi pag once na um, hindi na maganda, hindi na pwedeng isama kasi alam nyo guys, pag nagbebenta ng produkto, kailangan talaga dapat maganda. So yun ang maipapayo ko nga po pala dun sa mga naghihirap ay kailangan din ay magtiyaga. Lumaban tayo sa hirap at lumaban tayo sa hamon ng buhay. So lumaban tayo ng pantay-pantay. So huwag tayong magnanakaw. Marami naman sa atin ang naghihirap, kaya lang dapat ay patas. Kung nakikita nyo yung nagsisakripisyo yung tao, so ganun din ang gawin nyo. So maraming maraming salamat po pala sa mga nagsusuporta po dyan at sa mga hindi nagsusuporta. Kasi marami po sa akin na nag-unsubscribe. So okay lang po yun kasi ganun talaga po eh. Once na i-subscribe ka, minsan i-unsubscribe ka din nila. Ayan, so yung buyer pala, sinabi ko sa kanya na pick upin na lang po dito itong ano kasi marami po ito nasa, kasi yung in-order is thirty-five kilos. So may sasakyan naman yung buyer, kaya sabi ko dire-diretso lang naman na pumunta siya dito kasi, ah, halos ano lang naman to eh, kabilaan lang naman ng kalsada doon sa, ah, tatawid kasi ng ano, sabi ko, pero malapit lang naman dito sa may ano eh, sa may, ah, kalsada ito sa ano, kabilang maisan lang. So mga lupa-lupa lang yung tinatanggal ko dyan. Hindi na, hindi kailangan maputol ng sagad yun. Kailangan may natitira siyang mga ugat. So ayan, so pwede pa siyang itanim kahit na binenta ko na, pwede siyang itanim hanggat na mayroon siyang roots. Ayan, sa mga walang lupa, pwede naman siyang itanim kahit sa sako lang naman. Lagyan lang ng lupa yung sako, tapos pwede nyo siyang itanim. Kailangan dapat yung, ah, pagtatanim niyan, dapat yung lupa is, ah, maganda. Dapat mataba yung lupa. Tapos, hindi siya pwedeng diligin araw-araw. So, kailangan dapat ay paminsan-minsan lang. Nabubulok kasi yung tanglad kapag ay laging may tubig. So, kailangan dapat, ah, dry siya. So, pwede naman siyang, ah, diligin mo ng yung parang ano lang naman, ambon-ambon lang na tubig. Pero hindi kailangan siya na yung nagpuputik na.
So ayan, ipiprepare ko na siya para kiluhin. So pag-iisahin ko doon, tapos uh, pagsamasamahin para mamaya isahan ko po siyang itatali. Kailangan yan yung dahon, kailangan dapat hindi nasisira-sira kasi alam nyo, uh, dapat pantay-pantay yung pagkakalagay. Yan, so ikikilo ko na siya. Siyempre kailangan ilista para naman ay lahat na kukompute. So bale paunti-unti ang pagkikilo ko guys, uh, five kilos lang yung uh, pagkikilo ko kasi maliit lang lang po yung kiluhan ko, yung sinasabit lang. <laughs> Yan guys, kung may mga malawak kayo dyan na taniman or mga bakanting lupa, so pwede nyong pagtamnan. Kahit ganito guys, ipagtanim nyo dyan sa ihilera nyo sa mga pagilid ng mga lupa-lupa nyo. Kailangan uh, pagtamnan nyo ng ganito kasi para pagdating ng ilang buwan ay pwede na siyang ibenta.